Hello guys, magandang gabi sa inyo dyan. Oh, magandang hapon dyan sa inyo. Samahan niyo ako guys, mag-unboxing tayo na binili kong regalo para sa sarili ko guys. Kasi almost six months na ako dito sa Finland nagtatrabaho. Wala na akong nabili sa sarili ko, kaya nag-order ako ng sapatos para iregalo ko sa sarili ko guys. Kasi wala naman akong rubber shoes kasi dito, kaya kailangan ko talaga may rubber shoes para may panglabas ako o panglaro ng basketball na magagamit. Kasi ginagamit ko lang paglalaro guys, guys work shoes guys. Kaya kailangan talaga bumili ng regalo para sa sarili natin para makita niyo yung pagsisikap din natin na may nabili din tayo para sa sarili natin. Ito pala itong nabili ko guys, Air Jordan, color white guys. Tapos may puti konti, ah, may pula konti. Magandang kulay kasi puti. Parang isa, isa tong gusto kong kulay guys, puti. Tapos sakto lang ito guys sa paa ko. Sakto lang tong size. Sa online lang pala to guys na in-order ko guys. Sa Nike talaga nga site. Doon lang ako nag-order, tapos nilabel lang dito sa apartment ko. Kasi halos naman dito pag nag-order ka ng mga items, through online lang talaga. Tapos depende sa'yo kung saan mo ipapadala, sa poste ba o door to door. Depende sa'yo kung pick up items ba doon sa tindahan, kukunin mo talaga. Sa akin, pinadeliver ko lang dito sa apartment ko para wala nang hassle. Ihintayin mo lang kung kailan i-deliver kasi tatawag naman sila kung papunta sa, doon sa apartment mo. Ito na guys, sinukat ko na guys. Parang sakto-sakto lang talaga yung size ng sapatos na in-order ko. Parang konti lang talaga yung allowance niya. Yan na guys, tatayo na ako guys. Titignan ko kung okay ba. Yan guys, parang okay ka, okay talaga guys. Parang pwede ilaro ng basketball guys. Tapos parang maganda din ipasyal naka-short guys.
Salamat sa inyo guys na lagi kayong nakasuporta sa akin. Sana hindi kayo magsawa kahit hindi maganda yung video ko guys. Sana magustuhan din ninyo. Balang araw ma- ma-improve ko din yung video ko. Kasi nagsisimula lang ako kung paano mag-video guys. Mag-YouTube, hindi ako marunong. Baka darating ding araw na maging marunong din ako pang paano maggawa ng video sa vlog talaga. Sana guys, wag hindi kayo magsawa na mag sumuporta sa akin. Tas mag-like, mag-comment. Kahit hindi naman ako lagi nag-upload ng video. Kung may video lang ako, nag-upload lang ako. Pero para lagi kayong updated sa akin guys kung ano mga video ko, dapat naka-subscribe kayo guys. Kasi isasama ko kayo sa mga video ko dito guys para makita nyo talaga yung ano talaga yung mga magandang tanawin dito sa Oulu, Finland guys. Yan guys, maraming maraming salamat guys sa panonood ninyo. Yun lang yung video ko, <laughs> unboxing lang ng ng sapatos na in-order ko para sa sarili ko guys. Laking surpresa na to sa sarili ko guys na at least may nakita ako sa pagsisikap ko dito. Nakabili din ako ng kunting regalo sa sarili ko. Thank you guys, maraming salamat and God bless you all.